Niyanig po ng magnitude 6.3 na lindol ang lalawigan ng Cagayan. Tectonic ang origin ng lindol na nangyari pasado alas 7:03 kagabi. Ang sentro ng lindol ay nasa 22 kilometro hilagang silangan ng Dalupiri Island. Nagbabala ang PHIVOLCS na posible ang mga aftershocks at pinsala ng mga ari-arian. Ang Intensity 5 ay naitala sa Bacarra, Bangui, Burgos, City of Laoag, Pagudpod, Paoay, Pasuquin at San Nicolas, Ilocos Norte. Intensity 4 sa Luna, Apayao, City of Batac, Currimao at Pinili, Ilocos Norte, Claveria, Enrile, Pamplona, Sanchez Mira at Santa Praxedes, Cagayan. Intensity 3 naman sa Bucay, Lacub, Lagayan at San Juan, Abra, Banayoyo, Bantay, Burgos, Cauayan, San Emilio, San Esteban, San Ildefonso, San Vicente, Santa Catalina, Santa Cruz, Santiago, Sigay at City of Vigan, Ilocos Sur, Solana, Cagayan, Santo Domingo, Nueva Ecija. Ayan, at intensity 2 din ang naramdaman sa Dolores, La Paz, Luba, Pidigan at Tubo. Abra, Narvacan, Santa at Santa Maria. Ilocos Sur, Aparri, Cagayan, Intensity 1 naman sa San Isidro, Abra, City of Candon at Tagudin, Ilocos Sur, Camalaniugan, Lalo at Santa Ana, Cagayan.